Kumusta kayo? Ngayon, ibabahagi ko ang aking top 10 paboritong pagkain sa Pilipinas. Nakakabusog pang piyesta at lahat ng nasa pagitan. Pang 10, lumpia. Malutong, ginintuang spring rolls puno ng gulay o karne. Isawsaw sa matamis na chili sauce at imposibleng tumigil sa isa lang. Pang 9, pansit. Stir-fried noodles para sa mahabang buhay. Magaan, malasa, perpekto na may katas ng kalamansi sa ibabaw. Pangwalo, chicken inasal. Inihaw na manok na binabad sa suka, kalamansi at tanglad. Pinahiran ng annatto oil, mausok, makintab, makatas. Pangpito, laing. Dahon ng gabi na niluto sa gata na may sili. Creamy, malasa at may mabagal, mainit na anghang. Pang-anim, Bicol Express. Boy, sili at gata, mayaman at maanghang na may kakaibang sipa na biglang susulpot. Panglima, kare-kare. Peanut stew na may buntot ng baka o baka, makapal at may lasa ng mani. Ang sikreto? Isang kutsarang bagoong sa gilid para mas sumarap ang lasa. Pang-apat, sisig. Sizzling na tinadtad na baboy sa mainit na plato, maasim at mausok, minsan may itlog sa ibabaw. Haluin, sizzle, ngiti. Pangatlo, lechon. Pangatlo, lechon. Buong inihaw na baboy na may malutong na balat at malambot na karne. Sentro ng handaan, walang katulad. Isang sawsaw ng liver sauce ang nagpapakumpleto. Pangalawa, sinigang. Maasim na sabaw ng sampalok, maliwanag, nakakaginhawa, pwedeng lagyan ng baboy, hipon o isda. Lasang tag-ulan at pamilya. Pang-isa, adobo. Toyo, suka, bawang, dahon ng laurel, paminta. Ang maalat asim na magik na iyon ay bagay sa manok, baboy, o kahit kabute. Ito ang pagkaing hinahanap-hanap mo pagkatapos ng mahabang araw. Mga honorable mention? Halo-halo para sa dessert, ginadgad na yelo, beans, gulaman, leche flan at ube ice cream. At bulalo, sabaw ng baka na sobrang sarap na ang utak ay natutunaw sa bibig mo. Mabilis na tip, palaging hanapin ang mga regional twists. Kapampangan sisig, Bacolod inasal, maanghang na pagkaing Bicol. Ang Pilipinas ay isang mapa ng mga lasa at bawat probinsya ay may kwento. Kaya, alin ang susunod mong susubukan? Kumuha ng kanin, tawagan ang iyong mga kaibigan, at hayaang ang lasa ang magdala. Kung nagustuhan mo ang listahang ito, i-drop ang paborito mong pagkaing Pilipino sa comments. Gumagawa ako ng bucket list para sa susunod kong food trip. Salamat! Salamat at kita-kita sa susunod na bite-sized adventure.